Okay mga Karubiks, magandang umaga po sa inyong lahat. At uh, kumusta na po kayo dyan? Sana'y okay lang kayo, no? At uh, mag-iingat po palagi. Okay, habang dumadakdak ako dito, ayan, minimix ko na yung ating four by four na Pyraminx, no? Ang ating ituturo ngayon ay ang first layer. Oo. Naituro ko na yung second layer nito eh. Tapos yung three, three centers na magkakaiba ang kulay. Mm. Yun. Ngayon naman yung first layer, no? Okay. So, medyo may kahirapan dahil siyempre nga lumaki ang ating triangle, no? Oh, pero konting memorize lang ng mga algorithms, no? Ganun lang. Okay, so ayan, medyo mix na, no? Okay na yan. Hmm. So, first step natin, ah, tapat muna natin yung mga tip ng kani-kanilang mga kulay, no? Ayun. Then, bago natin ituloy yung step two, turo ko muna sa inyo yung mga piraso, no? Tip, center edge. Yan, lahat ng nandyan, yung, o yung pagitan nitong hil, isang hilera nito, yung pinakagitna, siya yung center edge na may katugon na kulay dun sa kabila. O, lahat naman yan pare-parehas, no? Kaya ako tinuturo yon. Ito isang tip, no? Kung halimbawa green ang iyong bubuin, kailangan makagawa ka ng uh, tinatawag doon, yung hazardous symbol, no? Oo, di nagawa mo na green, no? Green. Tapos gagawa tayo nito. Yan, yung kung tawagin ko rin yan, small na hazardous symbol. Yan, parang ganyan, no? Okay. So ngayon, okay na nga, mix na, no? Naitapat na natin ang mga tip. Step two, pag match natin yung mga kulay-kulay niya bawat triangle para makaproduce tayo ng hazardous symbol. Yun. Ano ba yung hazardous symbol? Di ba yun yung sa chemicals na parang may lason yun, o hindi lang lason, di ba? Basta delikado yun eh, no? Yan yun. Dito, ginagamit lang na palatandaan yun. Ito siya.
Yan, no? So, kung titignan mo, kasama yung tip. Oo, kasi part siya ng triangle eh, no? Yun nga la, silbi niya eh, para maging triangle. Kaya naman four by four, yun nga, no? Yung silbi niya, one, two, three, siya yung pang-apat. So, kahit anong sides, equal lahat yan, no? Okay. So, ngayon, nung nakagawa na tayo, no? Bali, yun yung step two, no? Itapat natin yung mga uh, hazardous symbol sa kanya-kanyang kulay. Then, lagay natin siya sa ilalim. Oops. Match na pala. So, kung hindi pa, itong itaas, dahil nga, eh, pati ito match na rin dito, eh, no? So, itatapat mo lang to. Yan, no? Para lahat yan, pare-parehas na yung mga hazardous symbol. Meron na sila. So, ngayon, step three natin, uh, kulay na favorite mo, kung ano yung uunahin mo. Apat lang naman yan, mamili ka na lang. Ang proseso, iisa lang, no? Okay. So, dun tayo sa kitang-kita nyo, no? Dilaw. Magdilaw tayo, no? Okay. So, hindi naman advantage ang dilaw kasi gagawa pa tayo ng uh, hazardous symbol, yung maliit. Ayan, no? Okay. So, paano ginagawa yon? So, una, observe muna kung nasan yung mga may dilaw na piraso. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, yun. Magkatabi, no? Ayan, no? One, two, three. Yun. Okay. So, kung ito yung nandito, dun siya sa part ng may orange. Ito. Ayan, no? Diyan siya. So, pag ganyan, pwede mong laruin ang algorithms na L, R, R prime, L prime, R. Ayan. Tapos, tignan mo kung napunta ba siya dito sa target mong mapunta. Ayan na nga, ano? Ayun. Okay. Napunta na siya doon. Okay na, no? Okay. So, yung dalawa, nawala yung isa dito. Ah, ayun. Magkatabi pala. Okay lang yun, no? Ah, di nandyan na siya, di ba? Dilaw. So, ngayon, kailangan na, naman natin to dito. No? Kahit mapunta lang siya doon. Oo. Kasi nandito siya sa part na to eh. So, ang gawin mo lang, kung mga yellow, blue, dito yun eh, no? Okay. So, dito na lang natin dalhin. So, ang gawin mo, i-front mo muna sa yung dilaw, no? Okay na, hindi naman magagalaw na yan eh. So, ikot natin to ng Ayun. Dito siya sa part ng blue eh, no? Ayan. Okay, hindi naman ito magagalaw eh, no? So, same lang din ang gamitin nating algorithms. Pwede din. Or pwede itong kaliwa. L, R prime, U prime, eh, L prime, R. Pag napunta na doon, nasaan? Andun na ba? So, tingnan, try nga natin ibalik doon. Ayun na, oh. Pwede na. Pwede na yon. Tapos, balik natin to. Ayun. Kumbaga, diskarte lang, no? Diskarte lang, paano mo siya mapunta doon. Pwede naman yung ganong move, no? Yung isa naman, nandito. Ayan. O, di papuntahin naman natin to doon. Ayun. Eh, dito siya kailangan, di ba? Ayan. Heto siya. So, pwede naman dito yung, yung R prime, L, R, L prime. So, napunta siya doon. Isa pa. R prime, L, R, L prime. Okay, so balik natin to. Ayan. Punta tayo ng dilaw. Dahil dilaw tayo, no? Okay. So, ganun lang din ang diskarte kahit ibang kulay naman yung ano. Kasi kung saan saan napupunta yun, no? Okay. So, ngayon ang nangyari naman, so ito nga, no? Match na to. Red, red yellow o orange yellow. Nakaka, ano kasi yung kulay niya kung anong klase, no? Dito naman sa blue yellow, match na. Ayan, no? No? Ayan. Okay. So, eto, kahit nandyan siya, no? Okay lang yan. Baliktad, no? Baliktad siya. So, paano ka ba magbase ng kulay? Itong center edge, dito mo i-match. Ibig sabihin, pag nakita mo yan, okay na. Kasi ito, yan yung lalagyan natin ng match color niya na mga edges ang tawag dyan. No? Anim na may kanya-kanyang mga kulay yan. No? Okay. So, ayusin mo muna natin to. Ayusin muna natin. No? Paano maaayos yan? Siya yung flip edges. No? Okay. Ang algorithms ng flip edges, harap mo lang sa'yo, ay ito yung dalawang buo. Ano? Yan. Pagbabalik rin natin yan, tsaka ito eh. Sabay sila magbabaliktad, no? Pagkatapos nung algorithms na gagamitin natin. Ito yon. I-front mo lang sa'yo, no? R prime, L, R, L prime, U, L prime, U prime, L. Yun. So, ito lang yung target nating mabaliktad. Yan. So, balik na tayo sa yellow. Yan. Tignan mo ngayon. No? Nabaliktad na, no? Tumama na dun sa kulay niya, no? Ayan. Okay. So, okay na lahat ang ating small na center edge. Uh, tinatawag ding, pwede rin tawaging small, uh, ano yan? Chemical symbol, no? Yung hazardous, no? Parang nahahawig dyan sa tatlo na yan, no? Okay. So, kapag nagawa mo na yon, no? Pwede na natin siyang lagay sa ilalim. Yan. Okay. So, lahat ngayon ng may dilaw na edges, yan, kailangan natin yan. Yan. At pati yung mga nanditong hindi nakamatch. Yan. No? Okay. So, ganito lang yon. Una-una lang, no? Dito tayo sa top. Aba, ito, ito pala yung isa. Okay. So, huwag muna tayong mali sa green na nandun pala yung isa. So, so tandaan lang, no? Ilagay mo sa ilalim, no? Okay. So, ano to? Yellow, green. Yellow, green. So, ito, pag tinaas mong ganon, tatama ba yon? Ayun. Tumama, ano? Ayun. Ganon ang pag-insert ng edges nito. No? Okay. Ayan. At bago natin tuloy, di ba natandaan mo, no, yung isa dito baliktad, ito yata yon. O, isa na sa troubleshooting yon kung paano natin mababaliktad siya para tumama yung tatlo na yan, no? Kung sakaling minsan nga tatlo yan baliktad. Minsan naman lahat tama, no? Kasi depende sa pagkakamix, no? Okay. So next naman natin, oh, ngayon tuloy na natin, no? Yellow. Yellow, orange, oh, doon ka naman humarap sa may orange, no? Yan. Dito naman siya, no? Ganun lang di pag-insert. Halimbawa, nandito siya. Yan ba match dito? Kasi dalawa yan eh, no? Okay. So, try mo. Nag-match ba? Pag dito, hindi. So, balik mo na. Useless yun. So, balik natin yung hazardous symbol, no? Pwede namang nandyan yan kung marunong ka na, no? Pag hindi, pagka hindi, no? Di yung kitang-kita mo, yan, ikot mo, no? Kasi ito hindi naman magagalaw yan. Eh. Umiikot lang siyang paganyan, pa isa-isa or pabalik. No? No? Okay, kaya huwag kang kabahan doon, no? Okay, so insert natin dito, taas mo lang to. Then, insert mo na, then back down. Ayan siya. No?
Okay. So, ano pa nandiyan sa taas? Green naman at saka ano, yellow. So, balik natin. Ayan, tama yung hazardous natin, no? So, tamang-tama, naka-posisyon na. Tataas mo na lang. Ito naman yung kanan. Mag-insert ka ng kanan, tataas mo lang itong ganun. Then, insert mo. No? Then, back down. Okay. So, okay na yung dilaw tsaka green, no? Bago natin ituloy, kung napansin nyo, nagpalit yung center. Naging blue. Okay lang yan. Kahit anong kulay pa yan, kahit tumama pa sa kulay niya. Okay lang yan, no? Ang mahalaga itong mga gilid. Tama lahat. Ano? Okay. So, next. Ano pa nasa taas na dilaw? So, pagka wala, balik muna natin, no? Ayan. Yung hazardous symbol. Pag wala, tiyak na nandito siya. Sa part na yan, ah, isa lang nandun. Iba nandito. O hindi tama yung isa. Ganun. Halimbawa, ito, tatanggalin natin. Parang ganun lang din. Tanggalin mo. Yun. Back. Hmm, wala na siya. Ayun na. So, ano yung tinanggal mo? May yellow, blue. Punta ka ng blue. Ayan. O, dito, dito siya. Ayan, nakaporma na. Makukwenta mo agad kasi ito, pag ganun doon, di ba nasa likod yung blue? Di pagka in-insert mo siya, sakto. Oh. Okay. Kasi nga, dalawa yung ganitong klase. Isa dito at isa dyan. No? Kita ba? Yun. No? Then, back down. Yun. Ayun na siya. So, observe uli yung itaas. May dilaw ba? Wala. So, pag wala, hanap tayo ng paraan para makuha natin yung iba. Halimbawa, ito. O, same lang din. Alisin mo dyan. Iwas mo doon. Palitan mo ng iba. Yun. Ano yung nakita natin? Orange naman. Punta tayo ng orange. Ayan. So, dito, ibig sabihin, mga ka-Rubik's, no, kahit hindi mo ibalik yung, wag, kahit hindi mo na ibalik yung uh, hazardous symbol natin kasi nga naghahanap tayo dito kahit na ganyan. Okay lang kasi sabi ko nga sa inyo, hindi naman yan magagalaw. Hmm, ikot lang ng ikot ng ganun, no? Okay. So, pansamantala, ila, uh, ilinya muna natin siya ng hazardous symbol, no? Mamaya na tayo magkuwan doon, no? Wala namang importante ron kasi nga ikot lang siya ng ikot. Mm-hmm. Kaya itapat mo o hindi, same lang, no? So, insert na natin siya dito. Ayun.
Then, ayun. Then, back down. Yan. Buo na yung yellow orange natin tsaka green yellow. No? Okay. So, ngayon meron tayong meron tayong ano, ang tawag doon? Uh, troubleshooting. Yan. So, kapag ang hinahanap mo ay nandito, minsan tatlo, dalawa, no? So, ganito lang gawin mo. Pwedeng ito baba mo, no? Papalitan natin ito. Ayan. Tapos, taas mong ganon. Kaso, mapupunta dun yon. Mawawala yung isa. So, balik natin. Hindi maganda eh, di ba? Oo, hindi maganda. So, ang gawin mo, no? Ilagay mo muna ito dyan, dyan, dyan. Ayan, nautal, nautal. No, ayan. Balik tayo, no? Ang gawin mo, para sure ka na hindi ito mababaklas o malulus, ano, o mami-misplace, no? Ito yung target mong makuha, no? Kasi dapat nandito sila eh. Kasi mas safe dito sa taas kaysa dito sa ganitong style, no? So, baba mo siya para makuha natin ng tama. Nung nababa mo na, akyat mo siya. Yan. Di nung naakyat mo, alam mong ito yon, no? Kita mo naman. Pwede mong ilagay na dito or dun sa likod, no? Para naman hindi ka kabahan, eh di dito na sa harap, kitang-kita mo siya. Then back down. Then back mo rin to. Ayun. Di wala tayong na-damage, di ba? Na kailangan natin. Okay? So ngayon, kailangan naman natin siya dito. Ayan, no? Pag ganon, di ba? So, hindi ko mare-recommend ng ganon kayong mag-insert ng edges doon, no? Hanggat hindi kayo natututo kung paano. Kasi may, minsan, ginawa ko yun, no? Meron siyang nabaklas na isa. So, mas maganda ito. Dito, talagang maganda dito sa taas magpapalitan, mag-insert, no? No, sa taas. So, usad mo to doon. Ito, taas mo siya. Then, balik mo to. Ayun. Ayan. Okay. Saka mo ngayon ibalik to sa hazardous symbol. Ayun. 'Di ba hindi naman siya nagalaw?
Ito lang, nagpapalit kasi dito tayo kumukuha para ma mapuna natin yung mga kulang eh. Ayan, no? Ayan, kumpleto na. Ano? So, umikli pa yung ano ko, yung una kong video, mahaba-haba, no? May kasama din kwento yon, no? <laughs> Ayan. So, nasabi ko na rin, no, kahit anong center pa yan, kahit tama pa sa kulay yan, okay lang kung ano, ano man ang nandyan, no? Okay. So, ngayon, ayan, no, kita nyo na kung paano nagawa, ano? Okay. So, sa first layer, no, ito muna buuin mo kung ano yung target mong kulay, no? Blue, green, orange, orange, red, red, orange, iisa lang naman yan, no? At yellow, ito muna ang triangle na to. Ito gawa na, ito madali-daling gawin eh, yung hazardous symbol natin eh. Ito ang medyo mahirap, no? So, konting ano lang, ah, diskarte lang, no? Okay? So, yun lang muna, tapos tutorial tayo ng buo ng Pyraminx, no? Okay, so maraming po salamat sa inyong lahat at sa walang sawang suporta nyo, no? At uh, mag-iingat po palagi. Bye-bye!